We're back to another video, guys. Ngayon lalaruin natin, walang iba kundi ang Epic Prison Breakout. Maraming nag-like dito, mukhang ano na, doon na yung sa ano eh, breakout, 'di ba? Alis tayo sa prison. Tingnan natin kung gaano tayo ka-tough, bro. Parang ano na to, guys. Practice. Pagka nakulong ka, kung paano ka tatakas. <laughs> Joke lang. Hard mode natin yan. Ano yan? Easy. Pathetic. Siyempre may bayad yan, sir. Wala akong ano eh. Wala akong pera dito, pre. Mahirap tayo. Okay. Uy, may isa na nakatakas, pre. Uy, par. Pakawalan mo ako dito. Tulungan mo ako. Tropa pits tayo. Hindi siya namamansin, pre. Ito na ba yung hard? Mukhang madali lang to, pre. Wala bang takbo dito, guys? Okay. Ano to? Ano tong nasa ano? Uy. Pwede ako sumilip, oh. Sa ibang kulungan. Ikagi ka, meron ata naglilibot, bro. Ah, wala naman. Uy, oh. Hello. Meron na tayong kasama tumakas, pre. Kaso naglalag ata siya. Brad, tara na. Ano pang hinihintay mo? Sinusundo ko lang mga tropa natin, guys. Saan na yun? Tara dito, bro. Tatakas tayo dito. Ayan na. Uy, gagi, pre. Kailangan nating takbuhan yan, pre. Gagi, nabol tayo, pre. Wag, wag. Bye-bye. Di ata siya makakakit, guys, eh. Uy, gagi, tanga na ito. <laughs> Dumaan lang. Buti, may VIP ka ba? Di pinansin ni, ano, ni Manong Guard. Basic naman na ito. Basic. Basic. Ay, putya ko.
Flashback.
Basic naman nito.
Masyado ako na ano, pre, kampante. Uy, gagi. Gulat pa siya, nashock pa siya, pre, ah. Uy, pwede pala ako maglakad dito. Kala ko bawal. Uy, gagi, ba't ganon siya hindi ano? Siya hindi siya sinusundan. Diyan ka lang, Manong Guard. Okay, okay, okay. Di na tayo sablay. Parang di siya tumalon dun, guys. Tama ba ako ng pagkakita dun? Parang may cheat yun, ah. Okay, okay. Kala ko maano na naman ako eh. Okay, okay, okay. The next stage. Uy, ba't ganun? Ah, may tumutulak. Ah, bawal mo tapakan yun. Okay. Guys, bawal tayo tumapak dito. Okay, okay. Medyo mahirap nga to, ah. Ay, medyo mahirap nga to, pre. Pwede ako tumalon dito, tingin ko. Ah, bawal. Bawal sumegway, pre. Ah. Putik ka. Grabe yung force, pre.
Grabe yung force. Okay, we did it! We did it, guys! Putik. Ano to? Ano tong kulay green na to, guys? Ooh. Paano tayo tadaan dito? Ayun. Dadaan tayo sa pipe, guys. Napakadali naman nito. Ay! Bobo. <laughs> Kalma, kalma, kalma. Patience is the key. Patience is the key, guys. Kalma lang. Ano yun? May kailangan tayong pindutin dito, okay? Ayun, ang daan. Basic naman nun, pre. Nagkamali lang tayo ng onte, pero na-clutch natin yun. Ano to? Para saan to? Uy, gagi, ang bilis natin, oh. Uy, gagi ka. Hindi ko mapigilan yung bilis. Palong-palo, Brad. Kalma mo, kalma mo. Ah, ang bobo. Kalma, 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 kalma. Patience is the key, okay? Okay, okay. Muntik na tayo dun. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang, kaibigan. Okay, okay. So far, so good. Talon lang ng talon. Putik ka, muntik na tayo dun, guys. Dapat ata di ko na tinake yung pampabilis eh. Pero siguro mas okay na yan para mas mabilis natin matapos yung stage. Para mas nagpahirap yung pampabilis eh. Napakadali naman nito. Kahit lolo ata, kayang gawin to. Wala na yung bilis natin. Okay. The next stage. Okay, asan tayo? Kanina ko pa to dinadaanan. Huwag mo sabing balik ako. Kala ko babalik na naman tayo dun sa may parang parkour, pre. Saan tayo na ito ngayon? Ayun. Sisirain natin to. Wasak ka. Kusa nagbukas. Parang siga lang, sir. Ano yun? Ba't may umano? Kala ko may andito na naman si Manong Guard eh. Uy, pwede ka pala maging guard oh, pero mamaya na natin yan gawin. Ayun, kukuha tayo ng key ata dito. Okay. Isa lang, isa lang, isa lang. Siguro may andito si Manong Guard kasi narinig ko eh. Nagha. Okay, okay. Ito yung gagamitin natin to dito, pre. Okay. Sabi na eh. Eh, may umiilaw dito, guys, oh. Parang susi ata yan eh. Ay, hindi. Ano kayang gagawin natin dito? Ayun, lever.
May hidden door, pre. Okay, dito tayo tatakas, guys. Ay, pucha na yun. Di kita yung ano? Yung patibong, guys. Sorry, sorry. Okay, okay. We're out. Nasa cave na tayo, guys. Sana wala dito si Manong Guard. So far, so good. Napakaganda naman ng cave na to. Uy. Oh my God. Konting pagkakamali lang natin dito, guys. Patay tayo. Para saan tong kaliwaan? Feeling ko may kukunin ditong lever. Okay. Oopsie. Okay, okay. Para saan yun? Buksan mo yung kabilang lever, bro. Wala ka talagang dulot. Pabigat ka. Pabigat si kuya. Okay. Nabuksan na natin ang ano, gate. Dadaan naman tayo dito. Ano kaya tong kulay dilaw na to, guys? Dumaan lang siya. Okay. Okay. Di ko gets kung anong meron dito. Basta sumunod lang ako sa kanya. Daming patusok, pre. Easy. Masyadong magaling si pare. Oh, bobo. Tanga. <laughs> Kanina pa siya namamatay dito. Ano kaya to? Oh. Di mo ako madadaan sa ganyan, pre. Veteran nata to. Okay, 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 okay. Joke lang, sinigang. Di mo na tayo dadaan. Dapat patience is the key, guys. Okay. Ano kaya to? Baka mamaya meron trap dito eh. Saan tayo dadaan, guys? O yun! Rope. Okay, okay. Si Manong Guard. Manong Guard, wag. Uy, gagi ka. Gagi ka na ba? Nasisira pala, pre. Uy, si Manong Guard. Asan si Manong Guard? Wag, Manong Guard. Manong Guard, wag. Saan ba tayo dadaan? Oy, ikaw dito ka magpahabol. Pahabol ka kay Manong Guard, pre. Buksan mo yung lever. Oh, so may nangahabol din sa kanya for sure. Daya naman na ito. Paano ko mabubuksan yung lever? Bubuksan ko to kahit ano. Basic. Corner ako eh. Tignan mo. Pero at least nabuksan na natin yung lever. Yun yung mahalaga, pre. Di ko na naman ata kailangan buksan na di ba? Kaya Okay, pwede na tayo dumaan dun sa gate, guys. Bubuksan naman natin tong lever. Bye-bye, Manong Guard. <laughs> Masyado makulit si Manong Guard eh. Uy, gagi ka. Ito na ata yung boss, guys. Ito na ang pinaka ano nila, pre. Uy, kukuha lang akong chicken, bro. Pakuhain mo ako chicken. Ay, nakakuha na pala ako ng chicken. Para saan yun? Ah, pwede ko siya batuhin. <laughs> Kainin mo yan. Kainin mo yan. Ay, gagi ka. Corner ako, guys. Corner ako, guys. Lumayo ka sa akin, Manong Guard. Chicken dinner. Gagi, pre. Gusto ko lang naman makatakas kasi nahabol mo ako eh. Okay. Kawawa din si Manong Guard, guys. Uy, sunod-sunod yun, pre. Uy, joke lang. Joke lang. Basic naman nun, sir. Dapat nakakain din tong chicken eh. Okay, we're out. We're out, guys. Ang bilis niya masyado ah. Kukuha tayo ng plank. Respawn planks. Para saan tong plank? Ooh. Okay. Iwas tayo dyan, pre. Ayan. Kuha ulit tayo planks. Okay. Okay. We're out. We're out, guys. Okay, okay, okay. Ay, naku. Andito na ata ang pinaka-boss sa boss. Gagi, pre, may baril. Tanggapin mo to! Sige, saluhin mo yan. Uy, gagi ka na, ano. Matalon siya, pre. Gagi mo, ang lakas. Manong Guard! Naku po, nakakorner ako ni Manong Guard. Eh, ba't di niya natatanggap? Saluhin mo tong itlog. Gagi, pre, nagmamachine gun siya. Layuan mo ako, Manong Guard. Tumulong ka dito, pre. Gagi, pre, tumalon siya. Nag-transformer. Gagi, sinalo niya yung isa kong itlog. Patay ka na. Bye-bye, Manong Guard. <laughs> Ang basic naman nun, sir.
Okay, nakaalis na rin tayo ng prison. Nakaalis na rin tayo, pre. Di ko makakalimutan ang na-experience ko dito, guys. It's time to go home. It's time to go home. 5 years din ako dyan, pre. Deserve ko na makatakas, pre. Gagi, anong ginagawa nito? Gagi na baliw na lang, oh. Hindi kasi siya makapag-parkour na maayos, eh. Ah, kukuha ka, okay. New obby, speed boost, jump boost. So, ayan guys. Nakatakas tayo ng successfully sa Epic Prison Breakout Obby. See you in the next video, guys. Bye-bye!
What we do here is go back, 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 back.